Ba yun, Dax? Naku, dead end na dito, boy.
Ay, putya, grabe. Sukal na dito.
Meron pa ba dito?
Oo.
Sure ka, may daan pa rito?
Ay, ay, wala na.
Tang ina, balik na tayo, boy. Balik na tayo dito. <laughs>
Uy, uy, gago. Uy,
Ay! Ano yun, ano yun? Puta. Boy, oh. Creepy dito, boy, oh.
Creepy dyan ah.
Hindi na tayo na. Puta, ano nangyari?
Uy, Dax! Ano?
Okay, sige. Hanapin daw natin.
Hanapin natin, tara.
Oo.
Tara, tara.
O, tara. Oo.
Tara.
Saan tayo magsisimula?
Tara. Ano ba? Tara.
Eh, saan tayo magsisimula?
Tara, Dax.
Kung saan kami nakita.
Hindi. Saan tayo?
Di, di. So, andito na ulit tayo para mag, ano, mag, mag, mag-vlog ulit. Ayan. Kasama ko ngayon dito si Bal. Si Bal, tapos si, si Dax. Ayan. Yun. Yan, mag-iikot kami ngayon. Kasama ko yung dalawa. Ayan si Bal, oh. Ayan.
Ito si Balbaliw. Ay!
Yan. <laughs> Dax, oh. Uh, di ba si Dax, kung kilala niyo si, si, si Adventure Dax yun. Ano yan, pinaka malupit na ghost hunter yan si Dax. Yan. Dito, may nakita rito kanina si, si Bal kasi, may nakita. Habang kami nagbumukbang kanina, may nakita si Bal dun sa likod niya dumaan. Tapos nung tiningnan namin yung kanyang ano, kanyang kanyang ano, kanyang ginagamit na camera, may nadidetect na
Ipakita kay Bal. Ano, nakipakita sa'yo, Bal. Okay ka lang.
Ito, hinahanapin nga natin eh.
ayun oh, ito bas. Ito nagsasabi si Bal. Oh.
Eh.
Dito tayo.
Ano, saan natin ikutin natin?
Oh, dito tayo, diretso tayo dito, dito, dito.
Ay, doon sa... Saan?
Diyan na naman. Huwag dyan, dito naman tayo.
Dito, oh, sige.
Para maiba naman. May mga aso dyan eh.
Sige, dito tayo.
Di ba? May nagtatawa ka.
Oo nga. Yun nga eh.
Ay, may nakita akong aso doon kanina, itim eh.
Diyan.
Di ba?
Oo nga, yan doon.
May itim na aso eh. Ano?
Dito, may aso, dalawa.
Dalawa yun eh. Dalawa yun, dalawa.
Oo, dalawa.
Dalawa?
Oo.
Eh baka mamaya habulin tayo eh. Kagatin tayo, mahirap na.
Tara.
Eh, asan tayo ngayon?
Ano, Dax?
Tara, tara.
Dito.
Tara.
Kahit saan.
Ikaw, Bal, saan tayo?
Diyan?
Dito?
Yan, dyan?
Diyan.
Parang masukal eh. O, tara.
Ah.
Oo nga, no?
Sige.
Sa, tara.
Tignan natin. Titignan lang natin mga tropa, ha?
Ba, babain kaya natin yun. Yung ano yun?
Ay, nakakatakot na dito eh.
Ayun, oh.
Ito wala kang mapupuntahan niya eh.
Puchik yun, oh.
Oh, wala. Walang pupuntahan, no?
Ay, aso.
Yan, dyan, dyan.
Dito.
Dito, dito, dito. May aso dito.
Oo, dyan.
Diyan, diyan. Dito kaya? Ito, di, di pa ito na...
Ay, bawal umihi, tumae.
Bawal. Bawal tumae.
Ayun, ayun, may snake, oh.
Gago, bawal. <laughs> Ah.
Ayun, bawal umihi, tumae.
Ito parang maganda yung looban ba?
Ito?
Oo, yun nga eh.
Doon oh. Doon, may
Sige.
Kaya nga, oh, ayan, pupuntahan namin, mga tropa.
mukha ko doon.
Oh, ah, mahina na yung flashlight ko. Hininaan ko.
Parang motor.
Grabe, nakakatakot ang itsura.
Oh, palme.
Parang may motor ako narinig.
Saan?
Wala, wala na.
Ah, wala.
Di kaya may pumapwesto rito?
Nawala na, wala.
Wala parang pumapwesto rin dito.
Sa lugar na to.
Wala.
Feeling ko maraming bukas eh.
Ayun, tropa, tignan natin.
Ito, ito, pwede dumaan dito yun.
Tignan.
Pinun di ba
Basuhin natin?
Ayan.
pinuntahan nyo kanina nila Joko yan?
Oo, pinuntahan namin ni Joko yan, yung lugar na yan sa dulo.
Pinuntahan nila nila Joko yan eh.
Dead end na yan eh.
Oo.
Pwede na yan. Saan tayo pupunta?
Oo, dito, di pa, dito, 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 di pa kami napapunta rito sa
O tara.
Ay, may mga aso, di ba? May aso dyan, di ba?
Ay, oo nga, no. Ibig sabihin,
Ibig, ibig sabihin may tao.
Ewan ko ba?
oo, kasi may aso dyan eh. Dala, yung,
Baka may nakatira dyan, Bal.
Tignan natin. Ewan ko.
Baka may nakatira.
yun nga eh.
Silipin natin dito.
O tara.
Ano, okay lang ba?
Ayan, ayan. Kaya mga tropa, sisilipin natin.
Tara, sige. Ayun, si, ayun, sisilipin namin yung lugar yung sinasabing may, may aso.
Narinig na ako aso eh.
Baka daw pag may aso, ibig sabihin may tao.
Oh.
Ayun.
Yun, yun, oh. Narinig niyo?
Oo.
Ah, wala na dito.
Ba't kaya nagmamoist yung camera ko?
Ayun guys. Time check tayo kung anong oras. Pakita ko sa inyo kung anong oras na. Ayun guys, oh. Yung oras.
Okay lang kayo?
Ayun guys, yung oras, oh. one sixteen.
Ano yun?
Saan?
White. Ay, po, dahon.
White lady?
Eh.
Kumakatok nga dito sa may
Dahon lang ba? Okay, sa inyo.
No, may kumakalampag.
nicho. Sa may nicho, Bal.
Oo.
Ano punta natin?
Sige.
Tara.
Tatlo naman tayo eh.
Oo.
Saan tayo dadaan? Dito na oh.
Dito, pwede ba dyan?
Saan ang daan?
Hindi yun.
Kaya yung mga tropa.
Sige, Dax, tara. Ayun guys, pupuntahan namin yung lugar kung saan yung na, may narinig si Dax na kalabog. Hindi namin kung anong kung anong klaseng kalabog yung ngayon. Pupuntahan namin para makita namin kung ano yun. Kung aso ba yun or kung anong bagay na meron dyan.
Diba? Salta, salta na salta si I iLucasVlog yung komentaryo.
Uy, may sumisigaw.
Uy!
Parang bibibi ko.
Shit!
Hmm.
May sumisigaw. Tao yun.
Tao yun, boy.
Parang kita tayo dito tayo.
Ha?
Hindi.
Oo, oo nga, tao yun.
Kunin yung baril sa sasakyan.
Parang, boy, parang tao. Tara.
Tao?
Oo, may sumisigaw. Oo, tara, tara.
May sumisigaw.
Ay, pwede ba rin
Balik tayo, babalik na kami kasi may sumisigaw dun sa, dito sa banda baba namin. Parang babae, no?
Oo.
Ako mga tropa, babalik ako.
Hindi ko alam eh.
Balik tayo, boy, tara. Ano?
Tara, layo tayo. Doon tayo sa may bandang looban.
Ha?
Kasi bandang entrada yun eh.
Ano nga?
Grabe mga tropa, natatakot kami. Sumigaw talaga? Oo.
May sumulo, boy.
Talaga?
Oo, magpapasok pa lang kami ni Dax.
May sumigaw, oo. Sinasabay niya yung aso.
Oo.
Sasabay niya sigaw ng aso.
Ay, putya.
Sabi, ho!
Putya lang, uy.
Oh!
Oh!
Puta, kinakabahan ako.
Oh! <laughs> Iba na yun.
Parang iba na yun, ah.
Ay, ba ba yun?
Iba na yun.
Oo. Tara, punta ano? Ano?
Ano? Ayun.
Ito magandang puntahan, yung bandang loob dito.
Ay, pare, pinuntahan namin yun.
Pwede namin yan kanina.
Oh.
Takot kami dyan.
Oo.
Oo, ang lalim.
Okay ka lang, okay lang kayo?
Malalim ang ano dyan, ang sementeryo. Ang mga tropa.
Ayun na.
Eh, nakakatakot dito. Dito, hindi pa puntahan dito, di ba?
Ay, ito hindi pa.
Ay, ito wala pa, di pa dyan.
Ah, wala yan.
Walang daan eh.
Ayan o.
Walang may harang din na nicho.
Wala, wala, pre. Siksikan ng ano. Yung nangyari dyan, siksikan ng mga kabaong. Yung mga ano, puntod.
Oo eh.
Oo, siksikan.
Ayun oh, walang hallway oh.
Wala, wala nga eh. Wala kang dadaanan.
Wala.
Hmm.
Kasi masikip talaga, no?
Oo.
Ayun o nga.
May kumalabog dun ah. Hindi kaya may pumunta sa atin dito. Kunin mo yung baril ng sakyan.
Ha? Ano?
Ano, boy?
Kasi may sumigaw kanina eh. Kanina kasi guys may sumigaw doon. Doon sa bandang baba sa entrada. Kaya mas pinili pa namin bumalik na ulit.
Ang sabi ni, ano, ni Lucas Vlog.
Kasi mas, mas safe, mas safe dito kasi mas ma, andito kasi yung sakyan namin para kung sakali man magka, nagka-problema ay makakapag ano kami agad. Kasi may ano yung aso, kumuha, kinahol na kinahol tapos sumigaw, may sumigaw doon.
Ewan namin, hindi namin masabi ko.
Sana safe lang yung pag pagbablog namin. Wala naman kami ginagawa dito masama. Nagbablog lang kami dito para yun, tinitingnan namin kung ano mararamdaman dito sa lugar na to. Yung tatlo kami. Di ba yung boy?
Puntahan natin yun. Sama namin si Adventure Dax.
Ayun. Tara, Dax.
Sige, samahan niyo ako.
Pababa yan, pre.
Kasi natakot ako eh.
Pababa yan.
Ayun si Dax, papunta siya dun pababa. Ito napuntahan namin to kanina nila <clears throat> nila Balta si Joko. Yun, yun si Dax kasama namin ngayon.
Pinuntahan namin si Joko Loco ngayon. Sama namin si Adventure Dax.
Kaya yun. Samahan namin si Dax. Ayun si Dax oh.
Mga gawin dito.
Ano? Ano kaya yun? Hindi, legit yun. Yung ano, yung dumaan sa likod ni Bal. No, legit
Hindi nga
Legit yun boy.
yun.
yun.
Boy, legit yun.
Hindi kayo namalikmata ka lang.
Hindi, pre. Kita ko sa likod ko.
Kitang-kita mo talaga?
Kasi yung pagkakaano ni Bal, talagang kinilabutan ako nun eh.
Di ba ang takot ko eh.
Hmm.
Puta kasi, ano yun?
Ito mo, di, di niya na pinatay yung flashlight niya simula nung Dax no?
Grabe. Oo. Oo, hindi ko na pinatay yung flashlight sa takot ko.
Hmm.
Simula na di niya pinatay yung flashlight niya, di ba?
Oo. Oh. Tsaka kala ko may nagsasalita.
Pala ko, ayun, may, may, may baso.
Ano yun? May baso.
Oo, may baso dun. May baso dun.
Ayun guys, may baso. Ayun oh. Ano yun?
Grabe. Ay, naku, mga tropa.
Ano yun doon?
Ayun.
Cemetery din yan?
Ay, oo, oo, sige.
Oo, cemetery yung pababa.
Ay, motovlog ko to.
Pa.
Oo nga, kaya nga, yung motovlog mo na.
Mamaya, motovlog ko mamaya.
Oo.
Isang ikot ko lang yun, boy.
Oh.
Kaya mga tropa.
From Facebook.
Ayun, pababa na kami. Dito sa, ito nang, ito na yung kaya, kaya siya natawag na Burol kasi dito sa kinakatayuan namin, kita mo dito yung Tagaytay.
Pababa kami dito sa lugar na to. Ayan. Ito yung mga ano, apartment sa dulo sa apartment. Ayan, pupuntahan namin. Mga tropa yan.
Ayun oh, Tagaytay oh. Nakikita niyo yan guys, yung mga ilaw-ilaw na yan. Yan. Kita niyo ba?
Natagkita ito?
Hmm.
Yes, Tagaytay yan.
Ay, burol, mataas tayo dito ngayon.
Oh, mataas.
Kaya nga eh.
Mataas to.
Oh, God. Ni, ni.
Nasa, ay, ano yun?
Natin yan, sira.
Ah, di ba dito sa kabila?
Kanina, pinuntahan natin.
Kanina pala eh.
Hindi, yan yan.
Ah, okay.
Yan yung pinuntahan namin.
Doon napuntahan pala namin to. Ito, di pa kami dito.
Ayan, pupuntahan namin yung mga ano, apartment.
Ito mga apartment to.
Oo.
Ayan, apartment.
Uy, ang laki eh. Ba't ang laki ng
Lawak niya.
Kaya nga eh.
apartment dito?
Oo nga no.
Uy, ang laki oh. Balo.
Ang
Boy, ang laki oh.
Ang laki, hindi, ang laki talaga apartment.
lawak nga, ang lalaki niyan. Oo.
Tinan mo.
Ang lalaki oh. Ito.
Ano yan, mga higantes?
Ay, boy, amoy ano, amoy ano.
Ay, shit.
Amoy ano.
Ang lalaki boy oh.
Hindi, boy. Amoy ano.
Formalin?
Hindi, amoy ano. Kalachuchi.
Kalchuchi. Oh, kalchuchi.
Oo. Oo, grabe.
Kalachuchi.
Nag-amoy kalachuchi.
Puta, nakakilabot dito sa baba.
Oh, kinikilabutan na ako.
Kinikilabutan ako, bal.
Kinakilabot.
Ano ba? Okay lang kayo?
Kinikilabutan ako.
Iba yung pakiram.
Mga tropa, kinikilabutan ako.
Ay, boy, ano yun boy?
Kilabutan na rin ako. Uy, ano?
Dax, ano yun? Ayun oh.
Ayan yung ano. Yan yung pupuntahan dapat namin.
Uy, ang taas nun ah.
Eh kaso madelikado, nakakatakot na.
Ay, ano to, Dax? Ito, ano ibig sabihin ito, Dax?
Ha?
Ano to?
Ano mga tropa? Grabe.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah ila.
Ang lalaki ng ano.
Allahu Akbar.
Grabe, ang lalaki ng ano dito, apartment ko. Ayan mga tropa, apartment.
Ang lalaki nga oh.
Ang lalaki.
Oh shit, ang dami yung haba.
Oh, grabe to ah. Ano ba't ang laki niyan?
Grabe ang haba.
Ano yung apatan?
Ewan ko, ang lalaki nga.
Guys, ang lalaki ng ano oh.
Grabe mga tropa, ang lalaki.
Ayan oh. Oversize yung tinatawag.
Nakatakot oh.
Grabe, yun, dami. Ay, ito.
Ito yan, oh. Ayan na.
Bakit ang libingan ng mga ano?
Ayan, oh.
Alam niyo ba kung anong salita itong ganito? Pa-comment naman kung ano ibig sabihin yan. Yan oh.
Bal, pag nagmotovlog ako, sumama ka.
Hindi ah, una lang. Ayan mga tropa, ikutin namin. Kasi yung isang, yung isang daan
Ayun oh, meron pa dun oh.
Kambing?
daan,
Ay, baka ba yun?
Ha?
yun yung pupuntahan namin. Kaso mo nga, delikado masukal na.
Uy, yung mata.
At maraming ano, malamok at saka malanggam. Hindi na namin, kaso sira-sira na siya.
Ayun guys, may nakita kasi kaming ano dito, parang mataas na lugar.
Sira na sira.
Ngayon pupuntahan namin. Ayun oh, ayun siya oh. Ayun siya guys, oh, nakikita nyo, ayan.
Wala nang daan ito.
Ay, meron dito. Ayun oh, may pathway oh.
Parang may tao.
Ha? Paikot lang to. Ikutin ba natin to? Pababa doon? Ayun oh, may pathway oh.
Pasukin natin yan?
Tara.
Pare, masukal dyan.
Ano?
Tara.
Masukal, oo.
Okay ka lang ba?
At saka maputik.
Ano?
Ano?
Oo, ikutin na lang natin to.
O tara, sige.
Yan.
O,
Tara, sige.
Yan mga tropa.
tapos balik na tayo.
O, babay.
Oo.
Yan, ikot.
Ikutin lang namin itong lugar na to. Ayan.
Uh, medyo masukal din yung kanina doon, kaya didiretso na lang kami dito.
Kasi yung pupuntahan namin doon sa kabila, masukal. Yung mahirapan.
Yan, yan guys.
Ayan, bilog ang buwan, oh. Ayan. Pare, bilog ang buwan.
Grabe. Ha?
Lang nga, oh.
Kalubugan.
Bilog.
Ayan, bilog ang buwan, oh.
Oo nga, kabilugan ng buwan.
Oo nga no.
Oh, Jad.
Tapos na.
Ang creepy.
Oh my God, ang kaya pala, kaya pala yung
Creepy dito.
Kaya pala.
pakiramdam na, kaya pala boy, marami. Ayun, ayun.
Kaya pala may white lady ka sa likod mo kanina.
Uy, puta ka na. Yun oh.
Ayun, nakita mo, grabe.
Ano, ano, ano? Ano? Ano?
May nakita. May naaninag daw siya doon.
Hindi nga.
Di, uh,
Oo, may multo yan.
Hmm.
Wala, walang tao dyan.
Ayan, tara, ayan.
Walang tao dito, tara.
pero ano yung boy? Pero ang pinagtataka ko, bakit may ganun?
Oo nga eh.
Ba't may taas pang ganun?
O, hiwalay. Kaya mga tropa, nilalakad namin.
Hiwalay siya, di ba?
Ito, yung kabilang side. Maglalakad kami di sa burol na to. Ayan. Grabe, ang lawak na gubat, oh.
Ito boy, ang lalaki.
Ito. Ang
Ang lalaki ng ano dito.
Ang lalaki, oh.
lalaki ng ano. Ang lalaki ng lagayan ng nicho.
Kaya nga oh.
Oh, ayan.
Oo, ay no, ng apartment oh.
Oh, apartment nila, lalaki.
Ba't ang laki?
Parang,
Grabe. Oh. Ayan mga tropa, oh. Kita mo yung apartment nila, ang laki, oh. Oh.
grabe yung lugar dito. Guys, ang creepy rito, sobra. Ang creepy lugar dito. Ayun oh. Puro ano yan. Ayun.
Nakakatakot ito, ang haba.
Nakakalutang dito.
Kaya nga eh.
Parang nalulutang ako, alam niyo yun?
Oh.
Oo, nalulutang ako.
Bakit?
Hindi ko alam. May something dito.
Dito?
Taragis.
Oo.
Tara, balik.
Ano, balik na tayo?
Eh,
Ay po.
Oh, shit.
puta, taragis yun. Ah, kalabaw pala, puta, taragis yun.
Sa ina mo. <laughs> Sorry, di kaya baka balik na tayo.
Laki. Laki kalabaw. Tara, tara. Ba, ang laki ng baka.
Kita niyo?
<laughs>
Pare, ano yan?
Ang laki, pal.
Ano, ano, diyan tayo.
Ayun oh, kambing. Alaba, ano, baka.
Ka hindi kambing yan, kalabaw yan. Baka,
Di ano yan?
Kalabaw.
baka.
Alabaw.
Hindi.
Baka.
Baka ba yan? Kaw-kaw yan.
Kaw-kaw, kaw-kaw, di kalabaw.
Ikaw yan eh, ikaw, ikaw.
Batutin.
Boy.
Grabe.
Boy oh.
Oo. Tsaka mo. Baka.
Saan?
Tara, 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 tara. Bisa natin.
Nakakatakot yung dito natin dito eh.
Nakakatakot na eh. Nasa liblib na kami ng masukal na lugar.
Iba na itong napuntahan namin eh.
Puta yan. Iba yun. Grabe ka. Dax. Uy. Uy.
Uy, dito tayo.
Ano?
Look.
May free trial.
Free trial?
Anong play trial?
Papasok tayo sa nicho.
Oo, talaga siya. Ikaw na lang. Ikaw na lang.
Ayaw mo.
Ano ba?
Ayoko.
Hindi, try ko na yung dati ba eh.
Ayoko.
Tatry mo na ba yun, Dax?
Oo, try ko na yun.
Naku, dead end na dito, boy.
Ayan. Ay, putya, grabe. Sukal na dito.
Meron pa ba dito?
Oo.
Sure ka, may daan pa rito?
Paikot. Ay, wala na.
Tang ina, balik na tayo, boy. Balik na tayo dito.
Taragis na yun. Ayoko. Uy, uy, gago. Tarantado kayo. Uy, shit.
Hindi, ang layo na pala natin.
Puta lang.
Ayoko na. Ayaw mo sa likod. Uy, uy. Uy, parang may, may gumagalaw.
Puta hinahabol tayo, bal. Bisa mo, bal, gago.
Taragis eh. Uy, uy, uy.
Bisa mo.
Taragis yan. May gumagalaw doon.
Ikaw, hindi nga.
Oo.
Ano yun?
Uy,
Ano yun?
Ano yun?
uy, uy, putang ina boy. Uy, uy, uy. Gago.
Gago, ano yun? Parang bumagsak.
Tarantado kayo.
Hindi, meron, di ba?
Oo.
Oo.
Gago kayo. Gago.
Puta.
Grabe, ang layo pa ng tatakbuhin natin. Gago.
Malayo pa ito, boy. Nasa...
Oh, di na pala teka.
Oh.
Mga tropa, pabalik na kami. Ito, nagtakbuhan kami, parang may sumusunod sa amin sa likod.
Ayun.
Hindi.
Puta, hingal ah.
Ayop, ikiningal ako dun. Oh.
Ano yung parang tumuktok na yun, man? Parang kumalabog.
Kaya nga.
Oo.
Ay, ba no, free trial, no?
Ay, ikaw na.
Ha?
Ikaw na.
Wala na dun.
Grabe.
Ayun. Grabe.
Ah, lawak mo.
Free trial, no? Ba to? Free trial, no?
Sige, ikaw humiga. Ikaw.
May video na ako nun, numiga na ako sa ganyan eh.
Ayoko.
<laughs>
Uy, wala na yan. Wala na.
Ano yun?
Hmm, may pumuputok-putok doon.
May napaputok na naman dito, boy.
Tara, mga tropa, pabalik na.
Babalik na kami. Kasi iba na naman. <laughs>
Pabalik na kayo. Uy, uy, uy! Tarantado kayo! Ay. Ayop kayo.
Uy! Uy, boy! Buta!
Uy, uy, uy! Ayop! Uy, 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 uy! Uy! Puta, ano nangyari? Oh.
Uy, Dax!
Ano nangyari? Nadapa si Dax.
Dax, uy ka lang. Uy, Dax!
Ano yun? Nadapa.
Diba?
Ayoko talaga pag wala kang time.
Hindi gago, may nakita ko sa likod ni Warley.
Kaya nga.
May nakita ko sa likod ni Warley.
Dito ka naramdam ko nga yun.
Tado kayo.
Hindi nga meron talaga.
Gago, ayoko na.
Tara na, boy.
Ayoko.
Tama na tayo.
Ayoko kayo.
Putik yan. Iba yun ah.
Nakita ko sa likod ni Warley.
Ayoko na, ayoko na. Tara na.
Oh.
Ipak na, pak, pak, ipak. Pakap na tayo.
Pabalik na kami.
Bal, meron talaga doon.
Na, naramdaman mo yung ducks? Tara na, tara na.